Welcome po sa Fred and Fred Kapihan. Bumati ka muna sa ating mga taga-subaybay, paring Fred. Good morning sa inyo lahat, mga taga-subaybay namin ni paring Fred. At ganyan din sa'yo, pare, magandang umaga rin. Ano ba ang ating pag-uusapan ngayon? At ang aga-aga nang inistorbo mo ako. Oo nga pare, kasi nakapanood ako dito sa balita na yun daw NEDA ba yun naglabas ng kanilang survey o analysis na pagka kumain ka ng 21 pesos per meal, eh hindi ka belong daw sa mahirap na pamilya. At yun ang ating tatalakayin, pare. Kasi yung 21 kada meal, parang mahirap na yun eh, na saan ka bibili ng 21 kada meal? Bali 63 pesos per day, per person. Parang napaka-imposible naman nun, pare ko. Ngayon, yun ang kanilang panuntunan. Kakain ka ng 21 pesos per meal, so 60, 63 pesos per day, per person, eh hindi ka na nabibilang sa isang mahirap na pamilya. So ako pala, paring Fred, eh, hindi nabibilang sa kakaalwan kasi hindi ako kumakain eh. Mula umaga, kape lang ako eh. Tapos eh, nagda-diet ako kaya hindi ako kumakain. Hindi ako kasama doon sa... Ako lang pala yung mahirap dito sa Pilipinas kung gayon. At saka yung mga ibang mga taong nagda-diet. Kagaya mo, di ba kasama ka rin nagda-diet? Oo nga pare, kasama ako mag-diet sa iyo. Kasi pag hindi ka kumain, hindi rin ako kakain. Apakaulaga mo naman. Eh, ihiwalay mo pa ako. Pagkasama tayo, pag gusto kong kumain, hindi ako makakain kasi hindi ka kumakain eh. So, ayan, hindi tayong dalawa, eh, hindi tayo nakakaalwan kasi mahirap tayo. Kasi hindi tayo kumakain sa loob ng isang araw. Tubig-tubig lang, kape-kape. Minsan nga nahaging na tenga ko, eh, gusto ko na magreklamo sa iyo eh. Hindi mo pa ako pinakakain. O yun lang pare. Parang nawawala ako sa camera. Ilagay mo ako sa camera. Ayaw nga. Ayan, ayan. Sige pare. Yun lang masasabi ko sa iyo. Tayo hindi kasama sa mga nakakaalwan sapagkat tayo hindi kumakain sa loob ng isang araw. Tubig-tubig lang. Fasting ba? O yan, narinig nyo, si paring Fred, na kami talagang kape-kape lang. Ay, nako. Hindi ko na malaman kung paano formula ang ginamit nila dyan. 21 pesos kada meal, eh, hindi ka na belong sa mahirap na pamilya. Hindi ka na naghihirap. Anong klase naman yan?